Napansin mo na ba? Bakit parang ang mga mababait na tao, sila pa ang unang kinukuha ng Diyos? Samantalang yung mga masasama, parang mas mahaba pa ang buhay nila. Nakakainis, di ba? Nakaka-frustrate. Kilala mo ba si Chadwick Boseman? Habang nilalabanan niya ang cancer, tahimik siyang tumulong sa iba. Si Princess Diana, tinawag siyang People's Princess dahil sa pagmamalasakit niya. Pero bakit sila nawala ng maaga? Tapos may iba dyan, puro kasamaan ang ginagawa pero ang haba ng buhay nila. Sa video na to, aalamin natin ang misteryo ng buhay at kamatayan. Bakit parang hindi patas, pero paano kung may mas malalim na dahilan ng Panginoon na hindi natin nakikita? Huwag kang bibitiw. Sa loob ng ilang minuto, haharapin natin ang isang tanong na matagal nang bumabagabag sa marami. Ang sagot, baka magulat ka. Kapag may mabuting tao na nawala ng maaga, ano ang una nating nasasabi? Bakit siya pa? Siya na nga ang mabait. Ang sakit, hindi ba? Parang nawalan tayo ng liwanag sa buhay natin. Mas masakit pa kapag ang taong nawala ay mahal na mahal natin. Yung tipong, Lord, bakit siya? Bakit hindi mo man lang siya hinayaan pang mabuhay ng mas matagal? Ang totoo, normal lang na magtanong. Lahat tayo dumadaan sa ganyang katanungan, lalo na kapag masakit ang pagkawala. Pero, paano kung ang sagot ay hindi natin agad makikita sa mundong ito? Bakit parang hindi makatarungan? Kapag tinitingnan natin ang buhay, parang hindi makatarungan minsan. Bakit ang masasama parang ang tagal ng buhay nila? At ang mabubuti, maagang nawawala? Alam mo kung bakit ganito ang nararamdaman natin. Dahil nakikita lang natin ang maliit na bahagi ng mas malawak na plano ng Diyos. Sabi sa Isaias talata limampu't lima bersikulo walo hanggang siyam, "Ang isip ko ay hindi katulad ng isip niyo at ang paraan ko ay hindi katulad ng paraan niyo." Ibig sabihin, ang Panginoon lang ang nakakaalam ng buong plano. Para tayong piyesa sa chess, hindi natin agad nakikita ang bawat galaw, pero ang Diyos, siya ang chess master. Alam niya kung paano magwagi sa laro ng buhay. Kaya minsan, ang akala natin ay hindi patas, pero baka hindi lang natin nakikita ang mas malawak na plano ng Panginoon. At sa plano niyang iyon, ang lahat ng nangyayari ay may mas malalim na dahilan.
Pero ano nga ba talaga ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? May mga sagot ba ang Panginoon sa mga tanong natin? Sabi sa Isaias talata limampu't pitong bersikulo uno hanggang dalawa, ang matuwid ay namatay at walang sumusunod sa kalooban. Ang mapagmahal ay kinuha at walang naiintindihan. Pero those who walk uprightly enter into peace. Ibig sabihin, minsan kinukuha ni Lord ang mabubuting tao para ilayo sila sa mas matitinding kasamaan o paghihirap sa mundo. Iniisip natin na maaga silang kinuha, pero baka gusto lang ni Lord bigyan sila ng kapahingahan, isang tunay na pahinga sa kanyang piling. Sabi rin ng mga eksperto sa pananampalataya, hindi ibig sabihin na maaga silang kinuha ay nawala na ang kanilang layunin. Madalas, ang buhay nila ay nagiging inspirasyon sa iba. Tulad ni Saint Therese of Lisieux, isang banal na namatay sa murang edad na dalawampu't apat. Pero ang kwento niya ay naging gabay para sa napakaraming tao sa pananampalataya. Sa huli, ang buhay nila ay nagiging liwanag para sa atin, isang paalala na ang Diyos ang tunay na may plano sa lahat. Ang tanong na ito, hindi lang teorya. Maraming tao ang nag-iwan ng malalim na marka sa mundo, kahit na maaga silang kinuha ng Diyos. Si Chadwick Boseman, kilala bilang Black Panther. Habang nilalabanan niya ang cancer, patuloy siyang gumawa ng mga pelikula na nagbibigay inspirasyon sa milyon-milyong tao. Tahimik niyang nilabanan ang sakit niya, pero mas pinili niyang maging liwanag para sa iba. Iniisip mo, bakit siya pa? Pero ang naiwan niyang legacy, buhay pa rin hanggang ngayon. Si Princess Diana, tinawag na People's Princess, hindi lang dahil sa kanyang titulo, kundi dahil sa kanyang malasakit sa mga tao, lalo na sa mga mahihirap at may sakit. Pero nung maaga siyang nawala, mas naging malakas ang epekto ng kanyang kabutihan. At si Saint Therese of Lisieux, kilala bilang The Little Flower of Jesus. Isang banal na babae na namatay sa edad na dalawampu't apat. Pero kahit maikli ang buhay niya, naging inspirasyon siya sa pananampalataya ng napakarami. Hanggang ngayon, binibigyan niya ng pag-asa ang mga tao na maging mabuti sa maliit na paraan. Ang tanong ngayon, sila ba talaga ang nawala? O baka naman ang kanilang diwa ay buhay pa rin sa ating mga puso at mas pinatatag pa ng Diyos ang mensahe ng kanilang kabutihan?
Pero alam mo, baka isa rin itong pagsubok para sa atin. Isang tanong na ibinibigay ng Diyos, kaya mo bang magtiwala kahit hindi mo naiintindihan? Naalala mo si Job sa Biblia? Nawala sa kanya ang lahat, ang pamilya niya, ang ari-arian niya, pati ang kalusugan niya. Lahat ng bagay na mahalaga sa kanya, nawala. Pero ano ang ginawa niya? Hindi siya sumuko. Patuloy siyang nagtiwala sa Diyos. Ang buhay ni Job ay isang paalala na kahit nasa pinakamadilim na bahagi tayo ng buhay natin, may dahilan ang lahat ng ito. At ang dahilan na iyon ay nakaugat sa pagmamahal ng Diyos para sa atin. Minsan, ang pagkawala ng isang mabuting tao ay isang paraan para ipakita sa atin ang tunay na halaga ng pananampalataya. Hinahayaan tayong maramdaman ang sakit para maranasan din natin ang grasya at kagalingan na ibinibigay ng Diyos. At kung nagtataka ka kung bakit parang ang mga masasama ay mas mahaba pa ang buhay, baka sila rin ay ginagamit ng Panginoon, hindi para parusahan tayo, kundi para turuan tayong magpatawad, magmahal, at umasa. Alam mo ba, maraming kwento ang nagbibigay sa atin ng maliit na sulyap sa kung ano ang naghihintay sa kabila ng buhay na ito? Mga kwento ng mga taong nakaranas ng near-death experiences, nakakatakot, pero nagbibigay din ng pag-asa. May isang babae na habang nasa gitna ng cardiac arrest, bigla niyang naramdaman na parang iniwan niya ang kanyang katawan. Nakita niya ang sarili niyang katawan sa ospital, pero ang kakaiba, naramdaman niya ang kakaibang kapayapaan. May nakita siyang liwanag at narinig niya ang tinig ng Diyos. Sabi niya, parang tinatawag siya, pero hindi pa raw oras niya. Pagbalik niya, alam niya sa puso niya, ang buhay ay hindi nagtatapos sa kamatayan. May mas maganda pa, may naghihintay pa sa atin. Sabi ni Jesus sa Juan talata labing-apat bersikulo dalawa hanggang tatlo, may lugar na inihanda ang Diyos para sa atin sa langit. Isipin mo, isang tahanan na walang sakit, walang luha, walang dusa. Ang mabubuting tao, sila ang unang iniimbitahan ng Diyos sa kanyang tahanan. Baka kaya maaga silang kinukuha dahil handa na sila para sa tunay na gantimpala na naghihintay.
Ang buhay natin dito sa mundo, pansamantala lang. Pero ang buhay sa piling ng Diyos, walang hanggan. Sabi sa pangalawang Korinto talata apat bersikulo labimpito hanggang labing walo, ang magaan at panandaliang paghihirap na nararanasan natin ay nagdudulot ng walang hanggang kaluwalhatian na higit pa sa lahat ng ating inaasahan. Oo, masakit mawalan ng mahal sa buhay. Masakit na makita ang mabubuting tao na maagang nawawala. Pero kung titingnan natin mula sa pananaw ng Diyos, ang lahat ng sakit at sakripisyo natin dito ay nagdadala sa atin sa isang mas mataas na layunin. Ang mga mabubuting tao, mas maagang kinukuha dahil mas handa na sila para sa buhay na walang hanggan. Sila na ang unang mararanasan ang kapayapaan at kagalakan sa piling ng Diyos. Kaya kung iniisip mo na parang hindi patas, tandaan mo ito. Ang totoong katarungan, hindi sa mundo matatagpuan. Ang tunay na gantimpala ay nasa piling ng Diyos. Ngayon, ikaw naman. Ano ang nararamdaman mo kapag nakikita mong ang mabubuting tao, sila pa ang unang nawawala? Ano ang pananaw mo tungkol dito? Paano mo tinatanggap ang mga ganitong pangyayari sa buhay? Baka nasa gitna ka rin ng tanong na ito ngayon. Baka nawalan ka ng isang mahal sa buhay, isang kaibigan, kapatid, magulang, anak, o mentor na napakaaga nilang nawala. Pero ito ang paalala ko, hindi ka nag-iisa. At kahit mahirap man tanggapin, may dahilan ang Panginoon. Kapag parang hindi mo makita ang sagot, balikan mo ang pangako ng Diyos. Sabi sa Roma talata walo bersikulo dalawampu't walo, sa lahat ng bagay, gumagawa ang Diyos para sa kabutihan ng mga nagmamahal sa Kanya. Ibig sabihin, kahit ang mga sakit at pagkalugmok, kaya niyang gawing bahagi ng mas magandang plano. Kaya ngayong natapos mo ang video na ito, gusto kong hamunin ka. Mag-isip ka. Paano mo pinapahalagahan ang mga mabubuting tao sa paligid mo? Paano mo ginagamit ang panahon na meron ka para maglingkod, magmahal at magbigay liwanag sa iba? Kung may natutunan ka sa video na ito, i-share mo ang iyong kwento sa comments. Gusto kong marinig ang iyong pananaw. At kung may kilala kang taong kailangan ding makarinig ng mensaheng ito, i-share mo sa kanila. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwento at insights mula sa Biblia. Tandaan, kasama natin ang Diyos sa bawat hakbang ng ating buhay.